Yan, kamusta na naman kapatid, kaibigan, kababayan. Sa araw na to, kabayan, mag-ano tayo? Ayo yung mayroong nagbigay sa akin na kaibigan ko yung tubo, kabayan ba? So, yung tubo, paramihin ko din. Yung katas ng tubo, kabayan, maraming benepisyo sa katawan natin, te. Yan, to, kabayan. So, kaya rin ako nagpursige magtanim ito, kabayan, kasi mayroon tayong pangkatas na makina nito, kabayan. Papakita ko rin sa inyo yan pag nagkatas ako. So, ito, tubo, kabayan, tanim natin. Paramihin natin, te. So, inahan, kabayan. Ito yung ano natin, itatanim natin ngayon. Tapos, siyempre, pag dumami ito, kabayan, pag nagtuloy-tuloy tayo, sa sunod na taon, kabayan, pag binuksan ko ulit yung vineyard ko dito, marami tayong mga prutas. Tapos, pwede ka nang tumikim ng katas ng sabaw ng tubo, kabayan. Yan, kabayan. Maglinis tayo ng ano, kabayan. Mga damo-damo kasi.
Kaya magtanim tayo ng tubo, kabayan, kasi mayroon akong makina na, mayroon akong machine, kabayan, na pangkatas ng tubo, kabayan. So magtanim tayo ng tubo para kung sakaling papasyal ka na dito sa garden ko. Gusto mo uminom ng katas na tubo na organic, kabayan, dito na yung kabayan. Tatanim natin para dumami. Dito kasi ibanda, kabayan, ano to dito yung matubig ba? So pagdating na summer, medyo matagal siya matuyo dito banda. Kaya dito natin ilalagay yung tubo. Yung paikot dito, kabayan. Tapos tatambakan natin ito ng mga organic na mga pataba natin, kabayan, so maganda. Yan ang italalaba. Malaga maikatas yung tubo. Yan, kabayan, magtanim na tayo ng tubo. Yan ang tubo, kabayan.